Ayan, magandang araw po muli sa inyong mga ka-hunters. Ayan, maraming salamat sa Panginoon. At yan, yan, nahunt po natin yan mga ka-hunters sa itong dalawang uri ng barya ito. Isang nonagonal at isang round, limang piso po. N G C series. Ayan. Special po ang mga baryang ito dahil hindi, parang semi, semi hard to find kung makakakuha kayo ng ganitong barya. Maaari po natin itong maibenta sa limang daan hanggang isang libong piso. Medyo mababa na po yun mga ka-hunters kung makakakita po kayo ng ganitong uri ng error. Ayan. So, start po tayo dito sa round. Ayan. Ito ay may taong twenty nineteen. Ayan po mga ka-hunters. Oh. Focus natin at focus-focus lang yan. Oh, ayan po. Ito po yung sinasabi niyan, die break error. Yan, matatagpuan nyo po sa twenty nineteen round five peso. Yan, oh, simula sa baba po tapos dito. Hanggang dito po sa edge yan or sa rim po ng barya na ito. Okay, ayan po. Pakitingnan nyo pong mabuti. Yan. Sa mga nais bumili, ayan, sige, benta ko. Okay. Bihira po sa round ang nagkaka-error ng die break. Okay. Next po tayo dito sa twenty nineteen, same year. Pero nonagonal to. Okay, ayan.
Okay, reverse. Okay, yan po. Ayan, reverse naman siya. May error. Die break, same error, die break. Yan po. Hanggang rim. Haba, oh. Kaya pakasuriin nyo po mga ka-hunters yung mga bariyang inyong nahawakan dahil po hindi po natin alam yan kung yan ay may error or wala. Or malay nyo makakita kayo ng mas maganda o mas malupit na error po. Yun talagang hard to find. Pwede nyo pong maibenta sa malaking halaga yan. Pero ito, estimated ko lang po ha, five hundred up to one thousand pesos. Kasi hindi na po tayo pwedeng tumaas. Kung tataas man tayo, wala ma, hindi ba kaya wala na pong gaanong bumili. Kasi ito po mga barya na ito, ito po ay local lang naman po, di ba? Sa atin lang naman po ito, na malimit tayo makahawak ng mga ganitong uri ng barya. So, kaya yung iba po kasi hindi na gano'n, hindi na po pinapansin ng mga nangongolekta. Kasi nga po, sa dinami-dami ng kanilang mga hawak na barya, siyempre susuriin na lang po nila yan, nang sa ganun hindi na sila bumili. Kung bibili man sila, siyempre yung mga talagang kursunadang kursunada lang po nila. O ayan po mga ka-hunters, sana po makahunt tayo ng mga ganyan uri ng error at ating pagkakitaan. Okay po, maraming maraming pong salamat muli at sana ayan. God bless po sa inyong lahat. Naway pagpalain kayo at ingatan ng Panginoon sa araw-araw. Bye-bye po.